Mga kamix, narito tayo ngayon sa Paco Park. Bakit nga ba tinawag na Paco Park ito? Sino ang nagtayo ng Paco Park? Totoo ba na merong mga inilibing dito sa Paco Park? At yan ang aalamin natin sa MiksStory TV.
Anuman ang inyong makikita, anuman ang inyong maririnig, panuorin at sabihin ang inyong nalalaman sa MiksStory TV.
Mga kamix, ang ating video na ibabahagi ngayon ay ayon sa kasaysayan na ating nakalap at mga kwento ng may karanasan dito sa lugar na kung saan kailangang makapagsasabi kung ito ba ay totoo o haka-haka lang. Kaya samahan niyo ko panoorin ang ating istorya dito sa Paco Park. Noong 1589 ay itinayo ng mga misyonaryong Fransiskano ang komunidad na ito sa labas ng Intramuros na tinawag na Dilaw dahil sa halamang dilaw na Amaryllis na saganang tumutubo noong ika-16 na siglo. Tinatayang 2 kilometro ang layo ng Dilaw sa Intramuros. Pinalitan ng Paco ang Dilaw noong ika-19 na siglo. Ang Paco ay daglat ng Francisco na tumutukoy sa mga Fransiskano. Ang Paco Park ay dinisenyo ni Maestro de Obras Nicolas Ruiz noong 1807.
1909.
Totoo nga pala, ang tatagal na ng mga nakalibing dito. At ito ay orihinal na konsepto na itinayo na isang sementeryo para sa mga mayayaman at maimpluwensyang mga tao. Ang sementeryo na ito ay may dalawang concentric wall paikot na may mga balustre o balcony sa itaas at nahahati ang nitso sa tatlong layer.
1911.
Halos hindi nagkakalayo yung mga taon ng pagkakahimlay dito. Ang proyekto na ito ay na-approve noong May 6, 1814 at nasimulan din ng nasabing taon. Kalaunan ay pinalaki ito at binuksan sa publiko bago ito makumpleto. Ang mga unang libing ay ginawa noong taong 1820 kahit na ang sementeryo ay hindi pa ganap na kumpleto dahil sa kalunos-lunos na pagkamatay na dulot ng isang epidemya ng kolera na ginawa itong sementeryo ng unang extramural. Pinasinayaan ang libingan noong April 1822. Nagplano si Gobernador General Fernando de Norzagaray noong 1859 na magpatayo pa ng karagdagang mga nitso. Ang iba pang mga libingan sa likod ng chapel na ito ay may tatlong bahagi. At itong unang pinuntahan natin ang tinatawag na Court C, at sa bandang gitna ay Court B, at sa bandang kabilang dulo ay Court A. Sa panahon ng Philippine-American War, ang sementeryo na may 1,782 na nitso ay inutusang isara noong 1912 ng kolonyal ng otoridad ng Philippine-American. At ang lugar ay hindi naayos. Ang mga sundalong Amerikano na napatay sa pagkilos ay nilibing sa Paco Cemetery at nagtatala ito ng average na 297 sa bawat taon. Pasensya na po sa sandaling abala.
1910.
At magtungo naman tayo sa Court B. Sa pagkakataong ito, meron tayong marinig na programa mula sa loob ng simbahan dahil meron pong ikinakasal sa mga oras na ito.
Yang baba na yan ang tinatawag na Court C. At ayon sa kasaysayan noong unang panahon, ginawang imbakan ng mga armas ng mga sundalong Hapones ang libingang ito noong panahong inokupa nila ang Maynila. Ngayon ko lang napansin na sa part na ito parang may puting usok. Wala naman nagsisiga. Hindi ko alam kung bakit maputi itong parte na to. Ito ang eksaktong lugar kung saan lihim na inilibing si Dr. Jose Rizal pagkatapos ng pagbitay sa kanya noong December 30, 1896 sa Bagong Bayan. Ang kanyang bangkay ay dali-daling inilibing sa isang hukay dito sa Paco Cemetery. At nang matuklasan ng kapatid na babae na si Narcisa ang lugar, ay agad niyang kinausap ang Guardia Civil at inutusan ang sepulturero na lagyan ng palatandaan na RPJ na sa kabaligtaran ng kanyang pangalan at binantayan ng 15 araw. Ang kanyang labi ay hinukay noong August 17, 1898, inilagay sa isang urn na ginawa ni Teodoro Romualdo de Jesus na inilagak sa bahay ng kanyang ina sa Binondo. At noong December 30, 1912, nilatag sa ilalim ng kanyang monumento sa Luneta. Ang lugar na ito ay nababagay din bilang venue para sa mga TV and film shootings, pictorial sessions, leisure activities, at mga wedding tulad ng mga prenuptial shoots and other private weddings celebration. Dahil sa napakagandang atmosphere nito at napaka-romantic.
At ngayon nga ay isa na itong napakagandang park dito sa Maynila. At inyong pakaabangan ang iba't ibang kwento sa loob ng Paco Park na ito. Sa pagpapatuloy ng aking Paco Park Part 2. Salamat.